So hello guys and what's up mga katropa, mga ka-Gio Rider sa fifty-nine. Magandang tanghali, magandang tanghali sa buong Pilipinas, magandang tanghali sa buong uh, nating mga katropa, no? Mula Luzon, Visayas, Mindanao, magandang tanghali din po sa inyo. At uh, break time na naman po ng inyong ka fifty-nine at tayo iikot para magbigay ng konting update sa ating madadaanan dito sa paglalakad natin. So ito yung Pampang Market. So dati kasi ito, ah... Uh, Dati ito, tindahan ng mga prutas, mga kung ano-ano pa, sari-sari store. Ngayon, uh, malinis na. So tara, ikutan natin kung ano yung update dito. Ito po yata ay uh, proyekto ng ating uh, uh, Honorable uh, Mayor Pogi Lazatin Junior Ayan. Ito. Uh, mas pinaganda yata, mas pinalawak at pinalinis na Pampang Market. Tara, bisitahin natin mga guys. Pero bago lahat, shoutout tayo sa mga kaibigan natin, ha? Ang Idol Lodi Mateo, Chris Aquino, aking wife na si Janet, aking insan na si Mayan and Mark, at uh, kila Ate Dory at uh, Ate Nene, and then kila Tito Apen, kay Ate Jessie, ayan, at uh, siyempre, at sa ating uh, mga kaibigan pa, sa lahat na ano, sa Damsa and sa Ate Family. Tara, dito tayo guys! Tawid tayo dito. So, siguro, alam niyo yung lugar na to. Ito yung uh, dating uh, maraming sasakyan na nakaparada, araw-araw, mga motor, kung ano-ano pa. Itong lugar na to, ito yung uh, maraming tindahan dito, sari-sari store, kung ano-ano mabibili. Uh, mga pangangailangan natin sa, uh, sa bahay, lahat nandyan. Uh, may uling, kompleto. Pero ngayon, uh, malinis na to, oh. Naging uh, parking lot na. No? Parking lot. Ayan, no? So parking area na siya. Pero hindi natin alam kung kailan ito bubuksan uh, sa publiko. Wala pa naman nakaparada dito ng mga sasakyan at hindi pa nag-operasyon. So magandang tanghali pa rin pala tayo sa C F M P I Pampanga ho, ha? Ayan. Eh, Team Leader Arvin Basa. Ayan. At sa kanyang mga lahat ng uh, opisyal. Ha? Santo. Ito ay proyekto ng ating uh, kagalang-galang na mayor ng uh, Angeles City, Pampanga, uh, Honorable Mayor Carmelo Pogi Lazatin Junior Ayan, oh, makikita natin, meron siyang uh, banner. Ayun, oh, yung malaking uh, uh, makikita natin yung banner. No? Ayan. Parking area. Ang lawak, no? Haba. So ganun din yung palengke. Sa pinagaganda na rin yung palengke. Dito may palengke, kaya lang uh, hindi tayo, ewan ko kung makakasilip tayo doon sa ginagawa.
Ito yung pinaka-entrance. So pag nagparking, may nakalagay parking flat one fifty truck for wheels, nakalagay na dyan, no? Lahat. Single motor, tricycle, twenty. Ito yung entrance, entrance and exit, no? So yan, no? Mahaba-haba itong uh, parking na to. Malaki at malawak. Ayan. Dati ito talaga, nung madadaanan mo, eh sa mga butas, kung ano-ano pa, na nandito na nakikita. So mag-update lang tayo, ah, kahit papaano dito sa lugar na ito, sa Pampang, ah, no? Ito ay kilalang, ah, ito yung pinaka, kumbaga sa Manila, no? Ito yung pinaka parang divisoria natin. So makikita natin dito. Hindi na ako papasok pa dun sa loob ng palengke dahil ah, malaki-laki to. Tsaka siyempre nag-break lang tayo. Ah, sisingit lang tayo ng konti para bigay tayo ng update sa madadaanan natin. So update lang sa monitoring natin tuwing tayo ay magbablog. Ito, ah, mas pinalawak, pinalaki at pinalinis na ah, public market. Tawid na tayo, no? Hindi na natin ikutin yan. Tawid tayo. Tawid tayo. Traffic, no? Tawid tayo. Ito. Dito natin makikita. Kaso hindi tayo makakapasok. Sige, under, under construction pa rin yata. Ginagawa pa rin itong pinakaano ng palengke. Pero nag-ooperate naman ng palengke doon, banda ron sa likuran niya. Ah, continuous naman yung operation dito. Ito nga lang, yung pinaka-entrance talaga dati, binago na, no? At pinaganda. Ayan, no? Kita natin. Ah, malaki ng pinagbago. Ayan. Commercial space na, oh. Ayan, yung pang, pang public market. <clears throat> Ayan, oh. Ayan. Ito na yung public market ngayon. Ah, pag natapos to, maganda na, no? Ayan. two hundred Construction pa rin. So ayan, no? Ayan yung pinaka ano, nasa under construction at ginagawa pa rin. So tahimik pa rin dito. Pero sa likod, pag umaga, madaling araw, gabi, tuloy yung operasyon ng uh, uh, mga vendors natin dito, mga nagtitinda nating kababayan dito sa Angeles City, Pampanga. Ito yung Pampang Market. Ayan, sikat na. Ayan, ayan. Ayan. Pampang Public Market. Ayan, ganda na, di ba? Maganda. So yun sa mga mga tropa, at kahit pa paano nakapag-ikot tayo kahit konti dito sa Pampang Market, sa Angeles Pampang Market, Public Market. Ito nasa Barangay Lourdes Northwest, no? Sakop ng Barangay Lourdes Northwest. So malawas na, maliwalas na at malinis na at uh, malawak, pero hindi pa tapos yung uh, ginagawang uh, Pampang Public Market na kung saan ito hindi narayo ng marami na mamimili dito sa Angeles City, Pampanga, kung saan ay nagmamula sa iba't ibang lugar, di ba? Ayan. Ayan, naikot tayo pa paano. Makita natin yung lawak. No? So, muli ako bumabati na sa magandang tanghali sa lahat at sa buong Pilipinas, sa mga kapwa ko Gio Riders at Ka fifty-nine, sa Tropang Pasaway, sa Team Merchandiser po sa buong Pilipinas. Pero bago lahat, shout out sa mga kaibigan natin, ha? Lodi Mateo, Krista Aquino, Paras Family, Damsa, and uh, Sadi Family. And then sa mga tiga team, uh, J J Merchandiser, uh, J J Merchandiser, uh, Mister Mister Dennis. Ayan, si Mister Dennis, number one na followers din natin yan. So, maraming maraming salamat sa inyo sa mga sumusuporta natin natin lagi sa ating channel. At uh, huwag po natin kakalimutan yung mga hindi pa po up, uh, subscribe sa ating channel, pakiclick ang notification bell natin and like and follow po. Joseph Gutierrez lang po, maging sa F B po natin. Ayan, maraming maraming salamat at magandang tanghali po sa lahat. At sa aking wife, si Janet, magandang tanghali din. At sa Pexon family, and then uh, sa Lakandula family, Jonathan Lakandula, Jonah, Jonah Lakandula, Jennifer Lakandula, Jenny Ann Lakandula. Ayan, magandang tanghali sa inyo. Lahat tayo dyan, magandang tanghali. At sa mga kaibigan natin. Ayan. Uh, so, ayan na. At papaalam na naman po tayo ng isang babay na naman po. At isang update na naman po kahit papaano, no? Magbigay po tayo ng uh, update. Babay na naman po.